Sunod-sunod na sunog ang naitala ngayong Fire Prevention Month. Para sa ating mga kapatid na may mga fur baby, ano-ano ba ang mga paghahanda para sa mga sakunang gaya ng sunog? Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
February twenty-seven nang mag-viral ang litratong ito ng mga fire volunteers na nag-rescue sa mga alagang aso at pusa sa sunog sa Balot, Tondo, Maynila. Maraming netizen ang nahabag. May mga pumuri rin sa mga bumbero na di pinabayaan ang mga hayop. Para sa mga fire volunteer, lahat ng buhay ay mahalaga, hindi lang sa tao.
Kaya kami, pag-responde namin, nakikita namin, kinuha. Ultima manok, pusa, lahat kinukuha namin. Wala kaming pinipili, basta buhay.
Sa panahon ng sunog at hindi pa nakakarating ang mga bumbero, may magagawa ang mga fur parent para matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga alaga. Unang-una, magkaroon ng behavioral training sa inyong fur babies. Ibig sabihin, dapat lalapit sa inyo ang inyong alaga kapag tinawag ang kanilang pangalan, lalo na sa panahon ng krisis o emergency.
So sa mga cases ng fires, so kapag uh, hindi kayo nagkita o hindi mo nakita yung inyong alagang aso, basta naka-open yung doors ng bahay, doon ka lang sa may safe place and then tawagin mo yung kanyang uh, name. So just in case na marinig niya yon, pupunta siya automatically sa inyo.
Importante ding alam natin kung saan ang kanilang mga favorite spot o tambayan.
Para in, in case ng emergency, madali natin silang makukuha.
Siguraduhin ding may pagkakakilanlan ang ating mga alaga. Mas okay raw kung may nakakabit na contact number sa mga caller nila. Sa panahon ng sakuna katulad ng sunog, importante na maging mga alaga natin may sariling go bag. Ano nga ba ang dapat na nilalaman nito? Ito, papakita ko sa inyo. Siyempre, dapat merong pagkain at tubig. Ganun na rin mga gamot pang first aid, gaya ng cotton balls. Etong ating mga gasa, bandages, at plaster. Ganun na rin ang agua oxinada o hydrogen peroxide at itong povidone iodine. Ugaliin rin ha na i-check lagi ang expiry ng laman ng ating go bag para masiguradong hindi masasayang ang mga ito. Sakali namang magkasunog, mainam na inspeksyonin natin ang ating mga alaga. Obserbahan kung may kakaiba sa kanilang paghinga. Gaya rin kasi ng tao, sensitibo ang kanilang baga, lalo na kapag nakalanghap ng matinding usok. Kaya ngayong Fire Prevention Month, siguraduhin handa ang lahat ng miyembro ng inyong pamilya. Pets included. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.